Alright, what's up mga friends? Panibagong araw, panibagong buhay tayo ngayon mga friends. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, ay welcome po sa pamilyang mapagmahal. At kung paano magiging part sa pamilyang ito, ay subscribe nyo na yan, ganun lang kadali. For today's video, ay gusto ko lang muna i-flex sa inyo mga friends. Road to 500 subscriber nga pala tayo mga friends. Paulit-ulit yan. Lagi kong inire-remind sa inyo kasi gano'n na rin kalaki yung pamilyang mapagmahal. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, makisa naman kayo. Yun, magmamakaawa ako sa inyo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, subscribe niyo yung pamilyang mapagmahal mga friends para naman lumaki tayo lalo at dumami. So yun, tulungan niyo naman akong abutin yung mga pangarap ko mga friends. At hindi lang naman ito sa akin. Malay natin pag dumating balang araw, dumating yung panahon na may maibahagi na ako sa inyo. Eh, charot. <laughs> May maibahagi na ako sa inyo mga friends. So, ganun lang. Yun yung ano natin, yung pananaw natin mga friends. Focus tayo doon sa mga ganong gawain mga friends. So, sa ngayon mga friends, gusto ko lang ano, kumustahin kayo mga friends. Ano ba sa inyo, ano bang klima natin dyan sa inyo mga friends? Dito sa amin mga friends, sobrang init mga friends. Time check nga pala. Anong oras na ba? <laughs> Time check. Time check. Saglit lang ha. Yun, time check. Alas 4:20 na pala ng hapon mga friends. Pero ramdam ko pa rin yung sobrang init ngayon mga friends. Paalala lang sa ano, lalo na sa mga may edad dyan, wag, kung hindi naman kailangan lumabas mga friends na lalong tirik na tirik na tirik yung araw para maiwasan yung heat stroke mga friends. So wag na kayong lumabas kung hindi naman kailangan. Huwag kayong gumaya sa akin na ano, kahit sobrang tirik ng araw, kailangan ko pa rin lumabas. So yun, kumbaga concern lang naman ako sa inyo mga friends, ganun lang yun. Wag nating sayangin yung ano, isang buhay, halos pareho lang naman tayo mga friends. So, kailangan nating ingatan yan. So yun mga friends, meron lang ako ikikwento sa inyo mga friends. So for today's video mga friends, kwentuhan lang muna tayo ngayon mga friends. Bali, i-share ko lang sa inyo sa mga hindi nakakaalam. Bali, bumili kasi ako ng ano mga friends, bumili ako ng drone cam mga friends. Hindi naman kamahalan, yung tipong kamahalan na ano lang, yung mid, hindi rin mid-range, masasabi natin mid-range, ano lang. Kumbaga, medyo mumurahin na drone mga friends, pero sayang pa rin, hindi mura, pero hindi ganun kamura mga friends. Kaya, ang ano lang, yung punto ko lang doon, gusto ko sanang ano eh, yung bumili para Yung mapaganda yung pagbablog natin mga friends. Kumbaga upgrading na yun sa vlogging natin equipments mga friends pa. Kasi ano eh, maganda naman talaga yung dating ng vlog na gumagamit ka ng drone cam kasi ipe-flex ko lang na sa inyo, wala namang masama kung makakatulong tayo. Banggitin ko na lang sina yung mga vlogger na mga gumagamit ng drone cam mga friends, makikita nyo ganun ka ganda yung Jessica Soho, yung si Bitmaster, si Gio Ong, si Ivana Alawi, tsaka si ano, si Alex Gonzaga. Yun, lahat yun gumagamit ng drone cam. So iba talaga yung datingan mga friends pag meron kang drone cam mga friends. Kaso lang, lesson learned lang sa akin mga friends, na nalalaman na ano ko na nangyari sa akin na wag gawin yung ano, yung mga bagay na wala pa kayong alam kasi masasayang at masisira lang, may madidisgrasya lang kayo. So yun, ang nangyari kasi sa akin mga friends, bumili ako ng drone cam na pinapalipad ko siya na walang, dapat sana merong ano eh, yung merong nagturo. Oo, nanonood ako ng ano, tutorial doon sa YouTube mga friends. Kaso lang, hindi ganun ang nangyari sa pinanood ko doon sa actual na yung pinapalipad ko na ay, pinapalipad ko na mga friends kasi yung tutorial na sinasabi niya na dapat daw ay ano, meron naman akong pagkakamali doon kasi dapat daw kung baguhan ka pa lang, dapat doon sa malawak na espasyo mga pre, malawak na lugar na walang makakaharang, ganun. Dapat sana ganun. Sa akin naman, sinubukan ko yung masukal mga friends dito sa amin mga friends. Pi-flex ko lang sa inyo mga friends ha. Ito yung ano, yung lugar na ano. Papakita ko sa inyo gaano ka sukal tong bahay na yung lugar namin. Tapos dito ko pa sinubukan mga friends. So, papakita ko sa inyo. So ayan, tingnan niyo mga friends. Oh. Ayan oh, dito oh, yung agwat ng bahay namin dito sa kabilang bahay. Grabe. Ilang metro lang ba yan sa tansya, no? Siguro wala pang isang 2 meters lang yata. Tapos ayan oh, marami pang puno ng ano, yung tawag nito, Kerson fruit. Tapos ang nangyari kasi mga friends, pinapalipad ko siya. Dapat sana ay mababa lang naman, mababa yung mga gatao yung agwat. Kaso lang, nung natakot ako, biglang pumunta dito sa ano, yung may pintuan namin dito banda. Halos papasok na siya, eh, natakot ako baka sumadsad siya doon sa ano, yung pinaka ano namin. Kaya yun, ang ginawa ko, talagang pinataas ko siya ng husto hanggang doon. Tapos umikot siya hanggang doon. Doon umikot siya doon. Tapos yun, hanggang doon hindi ko na nakita, nagpalayo-layo na siya kasi yung range kasi ng ano mga friends, yung range ng drone pala mga friends ay ano, 500 meters mga friends. At saka yung 5, kumbaga yung titingnan natin yung 500 meters ay halos kalahating metro, oh yun, kalahating metro yun. Correct me if I'm wrong mga friends. Malayo, malayo na talaga siya. Tapos hindi ko na nakita, hindi na bumalik. So yun mga friends. So ipapakita ko sa inyo mga friends. Yung natira na lang sa akin mga friends, ito na lang mga friends, oh. Ayan ito na lang yung natira sa akin. Tapos hindi ko na mapapakinabangan kasi ito lang yung control mga friends. Yan, so ito na lang yung natira sa akin. Tapos ito yung ano, yung battery niya. So yun. Hindi ko na mapakinabangan. Sayang, sayang. Kaso lang ano eh, gawa kasi ng katangahan. Yun. Yun yung ano, yung mga bagay na hindi naman sana dapat nangyari. Natatawa lang ako mga friends, nung sinabi sa akin ng kaibigan ko, dapat daw ay ano, bago sana ano, pinalipad, dapat tinalian ko na sana para hindi magpapakalayo-layo. Eh, naisip ko naman, sobrang katangahan yun, para ano, anong tawag do? Ano yun? Parang saranggula. Yun. <laughs> Oo, talagang nakakatawa mga friends. Anong masasabi ng tao nang nakikita ka, nagpapalipad ka ng ano, drone tapos may tali, di ba? Saranggulang datingan, parang nakakatanga. So, yun mga friends, tapos bumili pa ako ng isa mga friends, ito yung tripod. Hindi naman siya mamahalin mga friends, ano lang. Bali, malaking tulong din ito mga friends sa mga lakaran mga friends. Kaso lang, ito hindi naman mamahalin mga friends. Laking tulong lang din ito mga friends sa ano. Kumbaga, kailangan to mga vlogging equipments to mga friends eh. Marami pang kulang. Kaso lang, kumbaga upgrading din sa pagbablog. So, hindi ko kasi kayang bumili ng stabilizer mga friend. Medyo mahal sa ngayon, mahal, mahal, mahal pa yon. Marami kasing dapat i-upgrade pa mga friends eh. Yung PC, kailangan talaga yung sa pagbablog marami. Kung o kaya laptop, meron kang ganon, talagang nangangarap. Wala namang masamang mangarap, hindi, di ba? Oo. Yun yung mga ano eh, yung vlogging equipments mga friend ang kakailangan kung ikaw ay isang vlogger talaga. Yung anong tawag nito, GoPro, GoPro cam, kailangan yon, yung pwedeng basahin sa tubig, yung sumisid ka dun sa dagat, kailangan mo yun, yung malaking tulong din yun. Napakalaking kagandahan dun sa pagbablog mga friends. So malayo pang ano natin mga friends, hindi pa natin abot yung mga ganong estado mga friends. So ang mga kaya lang natin muna, dahan-dahan tayong bumibili ng mga vlogging equipment natin sa kaya lang. At maraming gusto ko lang magpapasalamat doon kay ano, kay Lazada mga friends. Gusto ko lang i-flex sa inyo. Tama na nga pala, tama pala yung kasabihan na nasa isip mo pa lang na kay Lazada yan. So yun dapat ano eh, yung ang tawag nito, saang lupalop ka man ng Pilipinas, abot ka pa rin ng Lazada. So yun, ano pang hinihintay nyo? Oh, subukan nyo na at mag-download na para naman ano eh, yung anong tawag nito, ano ang kailangan ninyo, ano yung kung pagpapaganda. So ayun, kung ano man yung lahat ng kailangan, no, nasa Lazada na yan. So para naman ano, yung marami na tayong ano gumamit ng napakahirap nga sa mga napaka-busy na tao mga friends, laking tulong ni Lazada mga friends kasi ano eh, kumbaga door to door yung ano niyan eh, door to door yung anong tawag niyan, yung kalakaran niyan mga friends. So yun eh, i-deliver yan sa inyo kung saan man kayo nakatira. So yun yung ano doon. Pagpasensyahan na lang din natin kung yung item mo ay binili wala doon sa Manila, walang available sa Manila, kaya doon sa kailang Japan or China pa galing, medyo may kabagalan din ng husto. Pero alam ko naman yung tao mga friends, marunong maghintay. So yun yung ano doon, yung punto doon. Kaya ano pang hinihintay nyo? Download na. Kahit nasa kay Lazada yan. So yun mga friends, sa ngayon mga friends, ano lang, bali wala tayong masyadong ganap ngayon mga friends kasi ano eh, wala akong ibang naisip na content. Tapos hindi naman ako busy mga friends kasi walang sa panahon ito, sa buwan na ito, medyo madalang yung ano, yung catering services natin, services mga friends. Kaya nandito lang ako sa amin. Tapos umalis naman ako na naghahanap buhay din kahit papaano, kaso lang hindi ganun ka ano yung tawag nito. Basta hindi, sabihin na lang natin na hindi kasya dun sa pangangailangan namin. Pero kahit papaano may makakain din naman. So yun yung mga ano natin mga friends. So maraming salamat sa panonood. Kung umabot ka sa puntong ito na patapos na nating video, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, i-subscribe niyo na yan. Ganun lang kadali mga friends. Para magiging ano ka na, bali certified pamilyang mapagmahal, membro ka na ng pamilyang mapagmahal. So yun, laking tulong na yun para sa akin at saka sa pamilyang mapagmahal. Ano ba yan, Shy Shy? <laughs> Nakakatawa. Ikikwento ko lang sa inyo, bali yung kanina, umalis yan si Shy Shy, sumama dun sa mama niya, kay kuya niya, ano, yung kino-comply yung requirements para dun sa pag-a-apply ng trabaho niya mga friends, na para naman kahit papaano makakatulong din. Yun. So laking tulong yun pag nakakapag ano, end of contract na kasi siya sa Gaisano mga friends. Pero yung pagtatrabahuan niya Gaisano pa rin. Na kay Gaisano. So maraming salamat pala kay Gaisano. Baka naman. Oo. <laughs> Oo, talagang ano eh. So pasensyahan niyo na yung ano, yung bahay namin mga friends, na hindi na kami nakapaglinis, wala nang masyadong ano, walang panahon. Siguro itong mesa na to na tinatayuan ng camera mga friends, bali ililipat ko sana, balak namin ilipat or kaya iaangat muna kasi yung ano, slanting na yung ano niya eh, bumabagsak habang kumakain kami. Napapansin namin yung mga bowl na ano, nilalagyan namin ng sabaw tsaka yung baso ng tubig. At talagang dumadaos-dos papunta doon sa ano, sa dulo. Talagang doon pa lang nalalaman namin na ano na pala, yung nakagano na pala, nakaslanting na yung ano niya. Na bumababa na ng husto yung lupa na ano. So, yun mga friends, salamat sa panonood at sa walang sawang suporta sa pamilya Mapagmahal.
Bye.
See you.
Hanggang sa muli mga friends, maraming salamat.
Bye.